So yun mga kalipad, uh, dito na naman tayo sa loob, no? So ito, naabutan na natin na uh, pinalabas na ni Jason yung uh, mga panglaban ng summer race. Ayun. And then, uh, nagtimpla na rin ako ng feeds nila, no? Para sa Monday nila, ito. Yung uh, mineral with garlic. Uh, tsaka yung tubig nila na may probiotic. So ayan. Wala na tong mga pares na to dahil binaklas natin, no? Dahil sablay yung mga itlog. Pero hindi muna natin sila inawat siguro hanggang May. Tatry natin. Pero pagka hindi na umabot ng uh, May, wala pang uh, itlog. So May na pala ngayon, no? Katapusan. Katapusan ng May hanggang katapusan. Awatin na natin. So ayun mga kalipad. Palalabasin muna natin yung mga panglaban, no? Pag umaga talaga, ganado talaga ang mga ibon. So wala na sila. So dumayo muna yung mga yun. So dito naman tayo magpo-focus muna sa mga breeder natin, no? Tanggalin natin yung mga tubig. Tapon natin.
Two weeks later.
Nire-reveal lang tayo. Ang dami nating sablay na pinir dito ng mga walang similya. So ngayon lang nangyari. So dahil siguro hindi pa nila adapted, no? Yung uh, pinaglagyan nila rito. So ito mga tested breeder ko to talaga, walang sablay ito mga ito pagka nag-itlog, lahat may similya. So binaklas na natin muna yung babae rito, no? Ito yung babae rito, binaklas na natin. Ito pa naman inaasahan ko na kukunan ko na pang B B C M, dalawang clutch. Dahil ito ang uh, lolo't lola nito is uh, apo, direct apo to ng overall overall. twenty fifteen first overall Tacloban, twenty sixteen first overall Tacloban, siya yung mismong direct ang apo. So ito naman, parehas din to, ito. Bali, anak ito ng uh, third overall Tacloban naman din.
Ito naman anak to ng uh, third place ng Tacloban. Yan sa P H A. Kaya yung mga inaasahan ko, sila pa yung sablay itlog. So ito hindi ko pa nakikita record dito kasi uh, kay paring Rico kasi yung record book na ito. So tinanggal ko na rin yung babae. So yan, tatlong breeder na yan. Yan ang mga sablay yung mga itlog. Wala tayong napakinabangan. So ito yung itlog na tinanggal natin, no? Mga walang similya yan. So one week na mahigit eh. Dapat to maitim na. Tsaka wala talaga siyang ano, similya. So mag-aantay na lang ulit tayo. Siguro habol pa natin hanggang uh, tignan ko kung bago mag uh, twenty-five. O ikakasa ko uli. O after ten days. Ayan. Ikakasa uli natin.